Dool sa. Sige. Dool dool.
Ayo, pwede mo sa kasi yung bus? Pwede man siguro. Asa man biyaya ninyo? Di ka ta maulaw ani?
Dool.
Ato siguro, kumato siguro ko rin karon kakuan. Boss, nasa boss na kay basig pata sa day ko gasto.
Asa asa man ka mo to? Asa man ka mo to?
Ato ta ulaak kaya kaso-kaso kay nakalimot ko sa akong number patdan ba?
Oh.
Namo kay patdan number good.
Ay dapat diri ka kuno nimo kasi dito speaker sa ila kay kuno.
Asa kita pa itong bilbod?
Isa si Miss Kilay. Na ito ila Miss Kilay.
Labas kilay. Di kita mga ikita na, sir.
Oh. O sige, tabangan ta ka.
Kasi kita ah, mas maayo man noon.
Ato na to dito. O sige.
Asa ba itong magpakita to ding mapatdan na to diri man?
Nadia oh, nadia ila Boss Ki.
Ay, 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 nada eh.
Ada si Miss Kilay. O diya.
Ito mas Mas kilay, napakibagante number ha? Kasi may mayo number karon. Di mo katamdak pa nani. Mutay unta gani ko no. Bakante pa na yung kasi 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 nasipyat naman noon ko. Number di ay.
Unsa number?
one four three lang siya siguro. Wa jud ko wa wa jud ko masayo. Balik ko lang siguro, balik five hundred.
Uy, Boss Kikong, ikaw man din na.
Uy, ako ganino, ako ganino.
Boy Kikong man si Boy Kikong.
Arte si mong do.
Pati gwapo man ka kay personal po.
Apili ko nung sa uy, di sa tama na karon.
Boy Kikong. So, daog jud ka na ron.
Balik five hundred lang sa siguro, Mads. Mo ganino. Di na siya siguro ta magdugay. Amo ganino. Di lang sa ta magdugay kasi miipit naman tani. Mo ganino.